Isang masayang araw na naman po ito mga kapatid. Muli po tayo nagpatikim ng tinapay sa aking baryo mga kapatid. Ito po pala si kapatid na Rolando Ramos. Kapwa ko po content creator. Ito po pala yung mga kapatid natin sa lokal ng Palimpe. Kapatid na Dante, kapatid na Yolanda at kapatid na Bax. Saktong-sakto po nasa daan sila. Ito po pala si kapatid na Nancy. Dinaanan ko po sa kanyang bahay. Ito po pala si kapatid na Marivic. Dinaanan ko rin po sa kanyang bahay. Kasi po nung nakaraan hindi po sila nabigyan ng tinapay. Ito nga po pala si Kapey. Hindi rin po nabigyan nung nakaraan kaya ngayon ko lang po nabigyan. Sana po magustuhan nila yung mga tinapay. Sana po kahit sa simpleng bagay lang po napasaya ko po kayo. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo po sa akin. Sana po patuloy niyo po akong suportahan. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid.